Aries, makinig ka ng mabuti. May isang tao na matagal ng tahimik, handa na sa wakas na harapin ka. Ang uniberso ay tahimik na gumagalaw sa mga piraso, at ang sandaling ito ay nakasulat sa mga bituin. Isipin mong marinig ang mga salitang akala mo ay hindi na darating, ang katotohanang maaaring baguhin ang iyong pag-ibig, iyong pagpapagaling, at pati ang iyong hinaharap. Kumakatok na ang tadhana sa iyong pintuan ngayon. Bubuksan mo ba ito? O aalis ka na lang? Isang pagpipilian lang, Aries, isa lang, ang maaaring baguhin ang lahat sa iyong buhay simula ngayong araw. Aries, hindi aksidente na narito ka ngayon. Dinala ka ng uniberso sa mensaheng ito para sa isang dahilan. Bawat Aries ay may apoy na hindi maaaring baliwalain, malakas, mapagmataas, at walang takot. Ngunit kahit ang pinakamalalakas na puso ay may dalang hindi nasasabi na sugat, mga tanong na walang kasagutan, at mga tahimik na laban. Sa ngayon, may isang tao mula sa iyong nakaraan, o isang taong malalim ang koneksyon sa iyong kaluluwa na hindi na maaaring magtago. Mabigat ang kanilang katahimikan, ngunit hinihimok sila ng tadhana na lumapit. Handa na silang harapin ka at sabihin ang mga salitang maaaring magbago ng kwento ninyo magpakailanman. Ngunit narito ang katotohanan, hindi lamang para sa kanila ang sandaling ito. Para rin ito sa iyo, Aries. Makikinig ka ba? Pahihintulutan mo ba ang uniberso na ipakita sa iyo ang aral, ang pagpapagaling, at marahil pati ang pag-ibig na karapat-dapat pa rin sa iyo? Sinasabi ng mga bituin na nasa iyong mga kamay ang pagpipilian at naghihintay ang iyong hinaharap sa iyong sagot. Ang enerhiya sa paligid ng Aries ngayon. Aries, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ay matindi, halos parang elektrikal. Para bang ang hangin sa paligid mo ay puno ng hindi nakikitang karga, parang bagyo na malapit ng sumabog. Maaaring napansin mo ang mga kakaibang palatandaan nitong mga nakaraang araw, mga panaginip na nag-iwan ng kawalang kapanatagan pagising mo, mga numero tulad ng 11 oras 11 minuto o 333 na biglang lumalabas sa mga hindi inaasahang sandali, o isang biglaang alon ng damdamin na dumarating ng walang babala. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga senyales na sinusubukan ng uniberso na kunin ang iyong atensyon. Magulo ang iyong kaluluwa dahil may pagbabago na nagaganap. Matagal mo nang dinadala ang mga tanong na walang kasagutan, at sa kaibuturan mo, maaaring sinabi mo sa sarili mo na nakapag-move on ka na. Ngunit alam ng iyong puso na hindi pa tapos ang kwento. Ang apoy na nasa iyo, malakas, matapang, at walang takot, ay patuloy na naglalagablab, naghahangad ng kaliwanagan. Maaaring nagpapanggap ka na hindi mo kailangan ng closure, ngunit alam ng uniberso ang kabaligtaran. Kaya ramdam mo ng mabigat ang enerhiya sa paligid mo ngayon. Aries, ikaw ang mandirigma ng zodiac.
Nakikita ng mga tao ang iyong lakas, tapang, at kakayahan na magpatuloy kahit ano paman. Ngunit hindi nila laging nakikita ang kahinaan na nakatago sa ilalim ng iyong baluti. Ngayon, hinihila ng kosmos ang tabing, hinihiling sa iyo na harapin ang mga damdaming matagal mo nang itinago. Ito ang dahilan kung bakit maaaring maramdaman mo na parehong empowered at pagod, parehong may pag-asa at maingat. Inaayos ng uniberso ang mga pangyayari upang ang katotohanan ay hindi na matakpan. Ang taong matagal nang nagtatago sa iyo ay tinutulak na lumapit, hindi na kayang manahimik. At handa ka man o hindi, ang enerhiya nila ay papalapit sa iyo. Kaya naramdaman mo na may paparating kahit hindi mo maipaliwanag. Ang iyong mga gabay na espiritu, ang iyong mga anghel, at mismo ang mga bituin ay pawang bumubulong ng parehong mensahe: maghanda ka. Ang matagal nang naantala ay paparating na ngayon. At kapag dumating ito, Aries, hindi ito magiging mahinahon o palihim, hihingin nito ang iyong buong pansin. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng pakikipaglaban, pagbubunyag, at tadhana. Ito ay hindi babala upang takutin ka. Paalala lamang ito na ang iyong kaluluwa ay matagal nang naghihintay sa sandaling ito, kahit na sinubukan ng iyong isip na kalimutan. Malinaw ang mensahe ng mga bituin, tapos na ang panahon ng katahimikan, at paparating na ang katotohanan. Sino ang taong ito? Aries, pag-usapan natin ang taong sa wakas ay nagtitipon ng tapang upang harapin ka. Ito ay hindi basta-basta lamang na koneksyon. Ito ay isang tao na matagal nang konektado ang enerhiya sa iyo, isang taong palaging pumapasok at lumalabas sa iyong isipan, minsan tahimik, minsan parang bagyo. Maaaring ito ay isang dating kasintahan, isang malapit na kaibigan, o kahit isang taong minsang naging parang pamilya. Sino man sila, ang pagkawala nila ay nag-iwan ng bakas sa iyo. Maaaring hindi mo ito madalas aminin, pero may mga gabi na bumabalik ang kanilang alaala ng hindi inaanyayahan, parang bulong sa dilim. Ang bulong na iyon ay ngayon naging isang hatak dahil sila rin ay hindi makaligtas sa koneksyon na meron kayo. Ang taong ito ay matagal nang nakikipaglaban sa kanilang sariling katahimikan. Akala nila kaya nilang mag-move on, ilibing ang katotohanan, at mabuhay nang hindi sinasabi ang nasa puso nila. Pero Aries, ang katotohanan ay may bigat. At habang mas matagal itong nakatago, mas mabigat ito. Para sa kanila, ang katahimikang ito ay naging pasaning hindi na nila kayang dalhin. Ipinapakita ng enerhiya nila ang pagsisisi. May mga bagay silang dapat sinasabi, ngunit hindi ginawa, mga desisyong dapat ginawa, ngunit iniiwasan, mga damdaming dapat ipinakita, ngunit pinigil sa loob. Marahil pride ang humadlang sa kanila. Marahil takot.
O baka mali ang timing. Ano man ang dahilan, alam nila na ang kanilang katahimikan ay nagdulot ng malaking kapinsalaan at natatakot silang baka nakasama ka na rin nito. Binabantayan ka ng taong ito sa mga paraan na hindi mo napapansin. Kahit iniisip mo na nakalimutan ka na nila, hindi pa rin. Napapansin nila ang iyong paglago, ang iyong lakas, ang iyong apoy. At habang nakikita ka nilang umuunlad, mas lalo nilang nararamdaman ang sakit para sa mga bagay na hindi natapos. Para sa ilan sa inyo, ito ay isang ex na umalis ngunit hindi kailanman nakahanap ng kapayapaan. Para sa iba, maaaring isang kaibigan na nagtaksil sa tiwala mo, at kalaunan naisip na ang pagkawala mo ang pinakamalaking pagkatalo. May halong kaba sa enerhiya nila ngayon? Gusto nilang magsalita, ngunit hindi nila alam kung paano ka tatanggap. Magiging malamig ba si Aries? Magpapatawad ba si Aries? Mag-aalala pa ba si Aries? Umiikot ang mga tanong na ito sa isip nila, ngunit patuloy silang hinihimok ng uniberso na lumapit. Alam nila na hindi sila maaaring manahimik magpakailanman. At narito ang isang mahalagang bagay, ang taong ito ay hindi lumalapit sa iyo gamit ang mga karaniwang salita lamang. Ang gusto nilang sabihin ay malalim, emosyonal, at maaaring magbago ng buhay. Marami na nilang pinagsanay ang pagsasalita nito sa kanilang isip, ngunit sa sandaling nakatayo sila sa harap mo, ang katotohanan ay ibubuhos ng hilaw at hindi pinaganda. Diyan mo malalaman na totoo ito. Aries, gusto mo man aminin o hindi, naramdaman mo rin ang hatak nila. Sa mga hindi inaasahang sandali, naisip mo sila, kahit na agad mong tinaboy ang pag-isip na yon. Iyon ang enerhiya na nag-ugnay sa inyo, hindi kailanman nasira. At ngayon, ginagabayan sila ng uniberso pabalik sa iyong landas, handa ka man o hindi. Bakit sila lumalapit ngayon? Aries, ang tanong ay, bakit ngayon? Bakit ang taong ito, na matagal nang nanahimik, ay biglang nakakaramdam ng agarang pangangailangan na lumapit? Ang sagot ay nasa kanilang puso at sa galaw ng uniberso. Sa loob ng mga buwan o marahil taon, sinubukan nilang mabuhay ng hindi hinaharap ka. Pinaniwala nila ang kanilang sarili na mas ligtas ang katahimikan, mas madali ang distansya, at ang paglilibing sa kanilang katotohanan lamang ang tanging paraan para makaiwas sa sakit. Ngunit ang katahimikan ay hindi kapayapaan, ito ay unti-unting nagliliyab na apoy sa loob ng kaluluwa. At para sa kanila, ang apoy na iyon ay lumakas na ng sobra para baliwalain. Ipinapadala sa kanila ng buhay ang mga aral. Dumaan sila sa mga siklo ng kawalan, kalungkutan, at pagsisisi. Nilagay ng uniberso ang mga salamin sa kanilang harapan, ipinapakita ang mga pagkakamaling nagawa, mga salitang hindi nasabi, at ang pag-ibig o ugnayang hindi nila napahalagahan.
Bawat bagong koneksyon na sinubukan nilang buuin ay nagpapaalala lamang sa kanila sa iyo. Bawat ngiti mula sa iba ay tila anino kumpara sa kung ano ang mayroon kayo. Patuloy na bumubulong sa kanila ang tadhana, ang hindi natapos na gawain ay hindi maaaring manatiling hindi natapos magpakailanman. Espiritual, hindi aksidente ang timing na ito. Inaayos ng mga bituin ang lahat sa paraang pinipilit lumabas ang mga katotohanan. Para sa ilan, ito ay nangyayari sa makapangyarihang astrological shifts, mga sandali kung kailan ang mga nakatagong damdamin ay sumisibol tulad ng mga alon na bumabagsak sa pampang. Hinahila ang taong ito ng mga puwersang higit pa sa kanilang sarili. Maaaring hindi nila maunawaan kung bakit biglang kailangan nilang lumapit, ngunit alam ng kanilang kaluluwa. Umabot na sa hangganan ang kanilang katahimikan. May takot din sa enerhiya nila, Aries. Natatakot silang kung maghihintay pa sila, mawawala na sa kanila ang pagkakataon magpakailanman. Nakikita ka nilang lumalakas, sumusulong, at kumikislap sa iyong sariling kalayaan. Habang mas nakikita ka nilang umuunlad, mas napagtatanto nila na hindi mo talaga kailangan sila, at ito ang nakakatakot. Dahil sa puso nila, kailangan ka pa rin nila. Ito ang dahilan kung bakit inihahanda nila ang sarili ngayon. Pinapagalaw sila ng parehong desperasyon at tadhana. Desperasyon, dahil hindi na nila matiis ang bigat ng katahimikan. Tadhana, dahil inaayos ng uniberso ang sandaling ito para pareho kayong harapin ang katotohanan. Ang enerhiya nila ay may dalang pag-asa at pangamba. Pag-asa na marahil makikinig ka, na marahil posible ang pagpapagaling, na marahil muling mabubuhay ang pag-ibig. Pangamba na marahil huli na, na marahil isinara na ni Aries ang puso, na marahil ang katotohanan nila ay babagsak lamang sa walang laman. Ngunit anuman ang kinalabasan, alam nila na hindi na sila maaaring manatiling tahimik. Umabot na sa sukdulan ang presyon sa loob nila. Ang pananatiling tahimik ay mas sisirain sila kaysa sa anumang pagtanggi. Kaya, Aries, lumalapit na sila ngayon. Handa na ang katotohanan na masabi. Ang tanong ay, handa ka na bang marinig ito? Ang dilema ni Aries, makikinig o hindi? Aries, narito na tayo sa puso ng usapan, ang pagpipili ang nakaharap sa'yo. May isang tao na sa wakas ay handa nang harapin ka, at ilabas ang matagal nang nakatago sa kanilang puso. Ngunit pinapaalala sa atin ng uniberso na bawat regalo, bawat mensahe, at bawat harapan ay may kasamang pagpili. At ang pagpili na ito ay para lamang sa iyo. Makinig, Aries, ay nangangahulugang buksan ang sarili sa mga damdaming maaaring itinago mo. Ibig sabihin nito ay maupo ka sa harap ng isang taong minsang sumugat sa iyong puso, nagdulot ng pagkadismaya, o iniwan kang nalito, at hayaang magsalita sila. Ang pakikinig ay maaaring magdala ng closure, maghatid ng pagpapagaling, at sa ilang bihirang pagkakataon, magbigay daan sa muling pagkakasundo. Ngunit ibabalik din nito ang mga alaala, mabuti man o masakit. Handa ka na ba harapin ang bagyong dala ng pagbubukas ng pintong iyon?
Sa kabilang banda, ang tumanggi, Aries, ay nangangahulugang protektahan ang sarili. Ibig sabihin nito ay sabihin, ako'y nakapag-move on na, hindi ko na kailangan marinig ito. At may kapangyarihan rin dito. Ang pagtanggi ay maaaring iligtas ka mula sa muling pagbubukas ng mga sugat na matagal nang gumaling. Maaari nitong protektahan ang iyong puso mula sa posibilidad ng pagkadismaya. Maaari rin nitong ipaalala sa taong iyon na ang kanilang katahimikan ay may kahihinatnan, na hindi lahat ay may walang katapusang pagkakataon. Ngunit narito ang dilema, parehong may bigat ang dalawang pagpipilian, at parehong hinuhubog ang iyong tadhana sa magkakaibang paraan. Kung pipiliin mong makinig, maaaring matuklasan mo ang mga katotohanang hindi mo inakala. Marahil ang kanilang katahimikan ay hindi pagtanggi, kundi takot. Marahil ang distansya nila ay hindi galit, kundi kalituhan. Marahil ang pag-ibig na inakala mong namatay ay hindi talaga nawala. Ang pakikinig ay hindi nangangahulugang agad na pagpapatawad, at hindi rin nangangahulugang pagbabalik. Ibig sabihin lang nito ay hayaan lumitaw ang katotohanan, at ang katotohanan ay laging nagdudulot ng kaliwanagan. Kung pipiliin mong hindi makinig, magpapadala ka ng makapangyarihang mensahe sa uniberso na ang iyong pagpapagaling, paglago, at kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa muling pagbubukas ng lumang kwento. Ang paglayo ay hindi kahinaan, maaari rin itong maging lakas. Ito ang huling tatak sa isang kabanata na hindi nakabilang sa iyong buhay. Aries, ipinapakita ng mga bituin na hindi ito madaling pagpili. Ang mandirigma sa iyo ay nais protektahan ang sarili, ngunit ang apoy sa iyong puso ay naglalakbay para sa mga kasagutan. Nahahati ka sa pagitan ng pag-alaga sa iyong kapayapaan at pagpapakain sa iyong kuryosidad. Sa pagitan ng pagtindig sa iyong posisyon at pagpapalambot ng sapat para marinig ang itinagong damdamin nila. Ito ang dahilan kung bakit patuloy kang tinatanong ng uniberso, ano ang higit mong pinahahalagahan sa sandaling ito, kaliwanagan o closure, pagpapatawad o kalayaan? Walang ibang makakagawa ng desisyong ito para sa'yo. Maaaring sabihin ng mga kaibigan na mag-move on ka na. Maaaring payuhan ka ng pamilya na mag-ingat. Maaaring sabihin ng puso mo na makinig habang binabala ka ng isip na manatiling maingat. Ngunit sa huli, Aries, sa'yo nakasalalay ang pagpili. At alinmang landas ang piliin mo, bumulong ang mga bituin ng isang katotohanan, hindi ka matatalo. Dahil alinmang piliin mo, makinig o tumanggi, parehong patungo sa iyong pinakamabuting kapalaran. Ang tanong ay nananatili, kapag sila ay nakatayo sa harap mo, kapag ang kanilang mga mata ay sa wakas ay nakasalubong ang sayo, at kapag ang kanilang katotohanan ay bumuhos sa liwanag, hahayaan mo bang marinig ito? O hahayaan mo bang manatiling sagot mo ang katahimikan? Mga posibleng kinalabasan. Aries, ang tadhana ay hinuhubog hindi lamang ng ating mga desisyon, kundi pati na rin ng tapang na ipinapakita natin sa harap ng mga ito. Sa ngayon, dalawang landas ang nakalatag sa iyo, at bawat isa ay may dalang aral, biyaya, at pagbabago.
Landas 1, kung pipiliin mong makinig. Kung pipiliin mong buksan ang puso at pakinggan ang sasabihin ng taong ito, papasok ka sa isang sandali ng hilaw na katotohanan. Sa una, maaaring masaktan ka sa kanilang mga salita. Maaaring umamin sila ng mga pagkakamali, panghihinayang, o kahit mga pagtataksil na malalim ang sugat. Maaaring umapaw ang luha, lumabas ang galit, at bumalik ang mga alaala. Ngunit sa likod ng lahat ng sakit na iyon ay nakatago ang regalo ng kaliwanagan. Sa pamamagitan ng pakikinig, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong tunay na maunawaan ang bakit. Bakit sila umalis, bakit nanatiling tahimik, bakit hindi nila naipakita ang sarili nila sa'yo noong kailangan mo sila ng husto. Maaaring hindi nito burahin ang nakaraan, ngunit palalayain ka nito mula sa walang katapusang tanong na bumabalot sa puso. Para sa ilang Aries, ang pakikinig ay maaaring muling pag-apoy ng damdamin. Maaaring mapagtanto mong buhay pa rin ang koneksyon sa pagitan nyo, sagrado pa rin, at karapat-dapat pang ipaglaban. Ang pag-ibig ay maaaring magbago, mas matibay, mas matalino, muling isilang mula sa abo. Sa iba naman, ang pakikinig ay magdadala lamang ng closure. Maaari mong tuluyang bitawan ang bigat ng nakaraan, magpatawad, at magpatuloy ng mas magaang kaysa dati. Sa anumang paraan, ang katotohanan ay magpapalaya sa iyo. Landas 2, kung pipiliin mong hindi makinig. Kung pipiliin mong ang katahimikan ang maging sagot mo, Aries, iginagalang pa rin ng uniberso ang iyong pagpili. Ang paglayo ay hindi kahinaan, ito ay pagpapakita na pinahahalagahan mo ang iyong kapayapaan higit sa lahat. Ang pagtanggi sa pakikinig ay proteksyon para sa iyong puso mula sa muling pagbubukas ng mga sugat na matagal nang gumaling. Ipinapaalala nito sa taong iyon na may kahihinatnan ang mga aksyon, at hindi lahat ng katahimikan ay maaaring patawarin. Ang pagpili na hindi makinig ay maaari ring maging gawa ng empowerment. Ibig sabihin nito ay ipinapahayag sa uniberso, ako ay sapat na. Hindi ko kailangan ng kanilang mga salita para tukuyin ang sarili ko. Ako mismo ang nagsulat ng aking closure. Ang landas na ito ay maaaring magmukhang malamig, ngunit nagdadala ito ng ibang uri ng biyaya. Pinapayagan ka nitong ituon ang masiglang enerhiya ng Aries sa iyong sariling kinabukasan, sa iyong paglago, at sa iyong tadhana. Ang karaniwang hibla. Anuman ang landas na piliin mo, Aries, ipinapakita ng mga bituin ang isang katotohanan, hindi ka matatalo. Ang parehong resulta ay ginagabayan ng uniberso. Kung makikinig ka, makakamtan mo ang kaliwanagan, pagpapagaling, at marahil ang muling pag-usbong ng pag-ibig. Kung tumanggi ka, makakamtan mo ang lakas, kalayaan, at independensya. Hindi ito tungkol sa tama o mali, ito ay tungkol sa pagkakahanay. Hindi ka sinusubok ng uniberso upang malaman kung magpapatawad ka o tatanggi. Ipinapakita lamang nito na ikaw ang may kapangyarihan. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa ibang tao, ito ay tungkol sa iyo. Ang iyong pagpili, iyong pagpapagaling, iyong tadhana. Ang mga posibleng kinalabasan ay salamin lamang ng iyong panloob na katotohanan.
Kung ang iyong kaluluwa ay naghahangad ng pang-unawa, pipiliin mong makinig. Kung ang iyong kaluluwa ay naghahangad ng kalayaan, pipiliin mong tumanggi. Sa anumang paraan, inihanda ng mga bituin ang pagkakataong ito upang itulak ka pasulong, hindi pabalik. Kaya kapag dumating na ang sandali, Aries, huwag mong tanungin, paano kung mali ang aking pagpili? Sa halip, ipaalala sa sarili mo, anuman ang aking piliin, ito ay magdadala sa akin ng mas malapit sa taong itinakda kong maging. Iyan ang regalo ng tadhana, hindi ito nagpaparusa, tanging pagbabago ang hatid. Gabay mula sa Universo Tarot. Aries, ang universo ay hindi kailanman tahimik. Kahit na tila nakapirmi ang mundo, kahit na walang nagsasalita, gumagalaw ang kosmikong enerhiya sa paligid mo, gabay, babala, at pagbubukas ng mga pinto. Kaya napakahalaga ngayong bigyang pansin ang mga palatandaan, synchronicities, at mga panloob na hudyat. Ang mga bituin, planeta, at maging ang tarot ay makakatulong upang maliwanagan ang landas na dapat mong tahakin. Ipinapakita ng mga baraha ang isang makapangyarihang mensahe, ang nakaraan ay guro, hindi bilang kulungan. Ang mga aral na natutunan mo mula sa ugnayang ito ay sagrado, hindi sila nilalayong ikulong ka sa panghihinayang. Sa halip, inihahanda ka nila para sa desisyon na kailangan mong harapin ngayon. Ipinapakita ng tarot na ang pakikinig ay maaaring magdulot ng kaliwanagan, paggaling, o muling pagkakaugnay, ngunit lamang kung bukas ang puso mo, handa ang espiritu mo, at naka-align ang enerhiya mo sa katotohanan. Aries, ibinubulong ng universo na ang pasensya at pagmamasid ay susi. Pansinin ang mga palatandaan sa paligid mo. Maaaring ito ay paulit-ulit na mga numero, biglaang pagbabalik ng alaala, panaginip na napakatotoo, o kahit isang kanta na tila direktang bumabati sa puso mo. Hindi ito aksidente, ito ay mga mensahe na dinisenyo upang tulungan kang gabayan ang komplikadong emosyon ng pagtatagpo na ito. Sa espiritual na aspeto, pinaalalahanan kang manatiling nakatapak sa lupa. Nais ng universo na maramdaman mo ang iyong lakas ng hindi nabulagan ng emosyon. May kapangyarihan kang magmasid ng hindi agad tumutugon, pumili ng walang takot, at kumilos ng walang panghihinayang. Kapag humarap sa iyo ang taong ito, makinig ng maingat, hindi lamang sa kanilang mga salita, kundi sa sariling intuition mo. Hindi nagsisinungaling ang puso at kaluluwa, Aries. Ipinapakita rin ng tarot na mahalaga ang hangganan. Ang pakikinig ay hindi nangangahulugang mawawala ka sa sarili mo. Ang pagtanggi ay hindi nangangahulugang isasara mo ang puso mo. Parehong lehitimong landas ang dalawa. Ang hinihiling lamang ng universo ay manatili kang mulat at igalang ang nararamdaman mo. Ang paggalang sa sarili, sa iyong paglalakbay, at sa iyong tadhana ang pinakamahalagang gabay na maaari mong sundin. Sa huli, ipinapahiwatig ng enerhiya sa paligid mo ang isang mahalagang pagbabago. May mahalagang pangyayari na unti-unting nabubuo sa buhay mo, Aries. Ang pagtatagpong ito ay isang turning point, hindi lamang para sa ugnayan, kundi para sa iyong personal na paglago. Ito ay sandali na magpapagaling, magtuturo, o magpapaalab ng kamalayan.
Pansinin mo. Magbibigay ang uniberso ng maliliit na palatandaan, hudyat, at synchronicities upang ipakita sa iyo ang tamang hakbang. Magtiwala sa tamang oras, magtiwala sa intuition mo, at magtiwala na naka-align ang uniberso para sa pinakamataas na kabutihan mo. Anuman ang tindi ng emosyon, anuman ang bigat ng nakaraan, ikaw ay ginagabayan patungo sa kaliwanagan, karunungan, at kapayapaan. Aries, tinatawag ka ng iyong tadhana. Sasagutin mo ba ito ng may tapang at kamalayan, o hahayaan mo itong lumipas, at ang aral ay mananatiling hindi natapos? Mga affirmation at proteksyon ng enerhiya. Aries, habang inihahanda mo ang iyong sarili para sa pagtatagpong ito, napakahalaga na protektahan mo ang iyong enerhiya. Ang puso ay makapangyarihang puwersa, at kapag malalim ang emosyon, maaaring maapektuhan ang iyong aura ng sariling takot pati na rin ng tindi ng damdamin ng iba. Kaya't ang grounding, mga affirmation, at proteksyon ng enerhiya ay hindi lamang espiritual na kasangkapan, sila ay mga kinakailangang panangga upang harapin ang sandali ng may kaliwanagan at lakas. Magsimula sa pamamagitan ng pagpapalakas ng sarili bawat umaga. Huminga ng malalim at maramdaman ang apoy ng iyong Aries na kaluluwa na nakaugat sa lupa. I-visualize ang gintong liwanag na pumapalibot sa buong katawan mo, na bumubuo ng proteksyon na humahayaang pumasok lamang ang katotohanan, pag-ibig, at paggaling, habang tinataboy ang takot, kalituhan, at labis na emosyonal na bigat. Ang pananggalang na ito ay hindi pader, ito ay filter na pinapapasok lamang ang mga bagay na nagpapalakas sa iyong espiritu. Sunod, yakapin ang kapangyarihan ng affirmations. Sabihin ang mga salitang ito ng malakas, o isipin sa bawat pagkakataon na sumisiklab ang alinlangan o kaba. Malakas ako. Protektado ako. Pinipili ko ang kaliwanagan kaysa kalituhan. Iginagalang ko ang aking puso at aking kaluluwa. Hindi lamang pinapakalma ng affirmations ang iyong isip, pinaialin din nito ang iyong enerhiya sa pinakamataas na layunin mo. Ipinapaalala nito sa iyo na, anuman ang sabihin o gawin ng taong ito, hindi ka walang kapangyarihan. Ikaw ay Aries, mandirigma ng sariling tadhana, at ang uniberso ay nasa iyong panig. Bukod dito, gumawa ng maliliit na ritual upang patibayin ang proteksyon ng enerhiya. Sindihan ang kandila at ituon ang iyong intensyon na manatiling balansyado. Gumamit ng maliit na kristal, gaya ng black tourmaline o clear quartz, upang sumipsip ng negatibong enerhiya at palakasin ang kaliwanagan. Kahit ang pagsulat ng iyong takot sa papel at ligtas na pagsunog nito ay makakatanggal ng emosyonal na bigat at magpapahiwatig sa uniberso na handa ka nang harapin ang katotohanan ng walang pasanin.
Tandaan, Aries, ang emosyonal na pagtatagpo ay maaaring maging matindi, lalo na kung dala nito ang hindi pa natatapos na kasaysayan. Ngunit hindi ka nakasalalay sa kapalaran. Sa pamamagitan ng pag-affirm ng iyong kapangyarihan, pag-ground ng enerhiya, at pagprotekta ng aura, maaari mong harapin ang taong ito ng may tapang, kaliwanagan, at panloob na kapayapaan. Higit pa rito, dalhin ang kamalayan na ang enerhiya ay dumadaloy sa parehong direksyon. Kahit na maaaring magdulot ang mga salita ng taong ito ng matinding reaksyon, ang enerhiya mo ang magtatakda ng kinalabasan. Kapag nilapitan mo ang pag-uusap na nakasentro, nakaugat, at protektado, kahit ang mahihirap na katotohanan ay magiging aral, hindi sugat. Kahit hindi maganap ang muling pagkakaayos, lalakad ka ng may karunungan, lakas, at emosyonal na soberanya. Nais ipaalam ng uniberso sa iyo, Aries, ito ang iyong sandali upang magtagumpay sa takot, muling kunin ang iyong kapangyarihan, at igalang ang iyong puso sa pinakapuro nitong anyo. Ang iyong affirmations ay iyong baluti, ang iyong mga ritual ay iyong angkla, at ang iyong kamalayan ay iyong kompas. Ano man ang mangyari, ikaw ay naka-align sa iyong tadhana, at ang alignment na iyon ay hindi mapipigilan. Pangwakas na gabay para sa Aries. Aries, habang tayo'y papalapit sa pagtatapos ng gabay na ito, tandaan mo, ang natutunan mo ngayon ay hindi lamang tungkol sa isang tao o isang sandali, ito ay tungkol sa iyong paglalakbay, sa iyong lakas, at sa sagradong kapangyarihang naninirahan sa iyong puso. Bawat desisyon na iyong ginagawa, bawat emosyon na iyong pinapahalagahan, at bawat aral na iyong niyayakap ay hakbang patungo sa pagiging pinakamalakas at pinakamakabuluhang bersyon ng iyong sarili. Hindi aksidente ang pagdating ng taong ito, ng pagtatagpong ito, o ng mga damdaming ito sa iyong buhay. Lahat ay nagsilbi sa iyong paglago, kaliwanagan, at paggising. Maglaan ng sandali ngayon, Aries, upang pagnilayan ang tapang na nagdala sa iyo dito. Hindi ka natutukoy ng mga pagkakamali sa nakaraan, ng katahimikan, o ng mga pagkakataong hindi nagawa. Natutukoy ka ng iyong katatagan, ng kakayahang harapin ang mga bagay na iniiwasan ng iba, at ng kahandaan mong malampasan ang takot at kawalang katiyakan. Ang kapangyarihang piliin ang iyong landas ay sayo, at kasama nito ang kalayaan. Kalayaan upang makinig o lumayo. Kalayaan upang magpatawad o kalayaan upang protektahan ang iyong puso. Kalayaan upang igalang ang katotohanan, gaano man ito dumating. Ngayon, ituon natin ang pansin sa pag-align ng iyong enerhiya sa pinakamataas na vibrasyon ng tapang, kaliwanagan, at pag-ibig. Ulitin ang affirmation na ito ng buong intensyon, Aries, at hayaang ang bawat salita ay umabot sa pinakamalalim ng iyong kaluluwa. Malakas ako. Malinaw ako. Naka-align ako sa aking pinakamataas na kabutihan. Iginagalang ko ang aking puso, aking mga desisyon, at aking landas. Pinapalaya ko ang takot at niyayakap ko ang katotohanan. Ako ay ginagabayan ng uniberso at nagtitiwala akong lahat ay nagbubukas para sa aking pinakamataas na pagpapala.
Sabihin ito ng dahan-dahan, maramdaman ito, at hayaan itong maging sandigan mo. Ang affirmation na ito ay higit pa sa mga salita, ito ay vibrasyon, panangga, at pinagmumulan ng kapangyarihan. Ipinapaalala nito sa iyo na anuman ang mangyari sa pagtatagpong ito, o sa buhay, sagrado ang iyong enerhiya, matatag ang iyong kaluluwa, at ang iyong paglalakbay ay ginagabayan ng banal na timing. Habang inihahanda mong harapin ang taong nakatayo sa harap mo, dalhin ang enerhiyang ito. Huminga ng malalim. I-visualize ang apoy sa loob mo na maliwanag na nagliliyab, liwanag na hindi matitinag ng paghatol o pagdududa. Ang apoy na ito ay kumakatawan sa iyong tapang, kaliwanagan, at hindi matitinag na respeto sa sarili. Hayaan itong gabayan ang bawat reaksyon, bawat salita, at bawat hakbang na iyong gagawin. Aries, tandaan ang huling katotohanan na ito, ang uniberso ay hindi kailanman nagpaparusa sa iyo, ni sinusubok ka upang mabigo. Ginagabayan ka nito patungo sa alignment, paggising, at empowerment. Bawat sandali, kahit ang pinakamahirap, ay may potensyal na baguhin ang iyong buhay. Bawat pag-uusap, bawat desisyon, bawat emosyon ay salamin ng iyong panloob na lakas at ng iyong tadhana. Lumakad sa sandaling ito ng may pananampalataya. Lumakad dito ng may tapang. Lumakad dito na alam mong anuman ang piliin mo, makinig man, o manatiling tahimik, protektado, pinarangalan, at lubos na sinuportahan ng uniberso ang iyong puso at kaluluwa. At habang iniiwan mo ang gabay na ito, dalhin lagi ang pag-isip na ito, hindi mapipigilan ang iyong tadhana, hindi masisira ang iyong espiritu, at sagrado ang iyong paglalakbay. Ikaw ay Aries, mandirigma ng liwanag, tapang, at katotohanan.